Hi, brothers! Nakakailang rounds ka?
Ng takbo?
How many rounds can you make in three hours? Ilang, nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
What do you mean rounds?
Oh, English!
Ah, I
May family.
Kuya She, Kuya She.
Oh, bakit?
Ah, matanong lang kita.
Hmm.
Nakakailang rounds ka?
Mahina na siguro mga tatlo?
Ah, tatlo. Masarap ba?
Oo naman. Palagi naman eh.
<laughs> Paano? Madumi ba? Ganon.
Hindi, kailangan nililinis muna.
Yung baso.
Oo, syempre. Pag, oo, di ba?
Kasi pag uminom tayo, di ba, naginom kasi kami.
Pag nagkakape kami, yan.
Yeah, yeah.
Kailangan nililinis muna yung baso bago mo gamitin.
Totoo.
Para masarap.
True. Okay, ang question ko, nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
Pag ano, only rice ba yan? <laughs>
Ilan? Ilan?
Apat.
Apat na rounds ng, eh yung hindi kanin.
Kanin. Ay, wala.
Wala. Walang dapat makaalam.
Hindi, wala pa, wala pa, ma'am. Wala pa po.
Ay, ang ganda ko naman dito sa salamin nyo. Nakakailang rounds ka?
Ng takbo?
Sa takbo, ma'am,
Oras. Mm. Five seconds to answer. Five, four, three, tatlo.
Tatlo.
three minutes.
Huh?
Ang galing! Ang galing!
Tatlo.
Tatlong rounds. Isang round, one minute.
Talaga? Kaya palang ubusin yun ng tatlo?
Pagkain.
Oo, pagkain. Wow.
Sa takbo.
Sa takbo. Grabe. Nililinaw ni ma'am, sa takbo. Tatlong round sa takbo. Ala, ayaw na akong papasukin. Nakakailang rounds kayo sa loob ng tatlong oras?
Two rounds.
Three rounds lang, ma'am.
Three rounds. Anong nasasabi mo kapag natapos na?
Masaya.
Masaya.
Success.
Kaya talaga kapag nag, nag ano, exercise.
Yes! Na exercise.
No.
Nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
Pwedeng pito.
Wow, pito!
Pwede ako mag seven eleven. Alam mo ba yung seven eleven?
Ba, ano po yun?
seven down, eleven up.
Ang bata mo, sir, ah.
Ah, oh, di ba? seven plus eleven, eighteen rounds. Oh, di ba?
Wow, eighteen rounds. Matanong ko lang po, sir, ah, ilang taon na po ba tayo?
Yes. six six.
Ah, six six.
Yes.
Nagagawa niyo pa po yun hanggang ngayon.
Pwede pa.
Nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
Dalawa.
Dalawa?
Diyos ko naman. Sa tatlong oras, kaya ng tatlong round.
Hindi ka ba napapagod nun?
Pagod na siyempre.
So pag ah, natapos na yung dalawang round, anong sinasabi mo?
Pahinga muna.
Oh, pahinga muna! <laughs> Dahil nakakapagod yung gagawin, yung ginagawang ganon. Sa tatlong ar- oras, kaya na tatlong rounds. Anong sinasabi mo pagkatapos lahat ng tatlong rounds na yon?
Thank you, next.
Thank you, next! <laughs> Ilang, nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
What do you mean rounds?
Oh, English!
Ah, I, of course, eh, sa edad ko, uh, I'm away my family.
May family.
Wala. Uh, dito naman,
Tatlo.
Tatlo.
Nice.
Oh, hindi kung hindi away with the family.
this time.
Nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
Eh, isang round lang.
Amazing! Isang round lang. Ano sinisigaw mo pagkatapos ng tatlo na yon?
Masarap.
Oh, sarap. Yun. Nakailan kang round sa loob ng tatlong oras?
Tatlong oras?
Oo.
Isa lang.
Anong, anong reaction mo pagkatapos ng tatlong oras na yun?
Suabe.
Ako si Mister Suabe. Pati mo naman suabe ng itsura dyan, oh. Pakita ka naman sa camera. Ayun, oh, pakita mo, pakita mo.
Suabe.
Yun. O, ikaw, paano yung masarap?
Masarap.
Yun. <laughs> Sir Jimmy, nakakailang rounds ka sa loob ng tatlong oras?
Siguro naman, dalawa lang, ma'am.
Ba't ligayang-ligaya ka? Parang ang dami mo naaalala. Dami mo nare-reminisce dun sa ano. Tatlong oras, dalawa lang.
Dalawa lang, ma'am.
O, ano reaction after the dalawang rounds?
Kakain ng bulalo.
Kain ng bulalo. O paano humigop ng sabaw? Yun! Hi, brothers!
Mekas, mekas mo na yan, Inson.
I'm D J Raqi of LoveRadioManila.
Uh, Yeah, yeah.
May I ask a question? Okay, my question to you guys. How many rounds can you make in three hours?
It's a funny question. Can you explain? Funny question.
It's a silly question.
Ah, Ah, yes, yes, yes.
Based on your brains.
How many rounds can you make in one hour?
Huh? Who answered three rounds?
Three rounds.
Three rounds. Okay. Uh, and what will you say after the three rounds? What's your feeling? Yes. Yes. How about you?
Four.
Four. Wow. And then what's your reaction after the four round?
I want.
Ah, what?
Mekas, mekas mo na yan, Inson.
Ah, he would like to walk after the fourth round. How about you, sir?
Ten hours. Ten, ten rounds.
Ten, ten rounds for?
Mm, three hours.
And what's gonna be your reaction after the tenth round?
After, after I, I'll I take in the ten rounds, I'll get uh, I'll relaxing.
Mekas, mekas mo na yan, Inson.
How about you, sir? How many rounds can you make in three hours?
one twenty-five.
one hundred twenty-five!
Yeah.
<laughs>
One, two, five. one hundred plus twenty-five.
Oh, really?
Really?
You can really...
You can also calculate one hundred plus ten plus ten plus five.
Oh!
Physical, spiritual.
Nahirapan ako mag-English, guys. <laughs> At dyan nga natatapos ang ating tarang-tanong with D J Raqi Terra. Dito lang syempre sa LoveRadioManila Socials. Pero syempre, ikaw kabisyo, kung gusto mo na magtanong sa ating mga kabisyos out there ng nakakataranta na tanong, sige na, comment mo na dito sa ating video. And don't forget to like and subscribe to our social media accounts. See you again! Bye!